What's up guys? Napag-isip-isip ko lang, tapos na yung taon.
At wala pa rin tayong ipon. <laughs>
So guys, kaya um, tignan natin kung ano nangyari sa taon na to. Bakit wala pa akong ipon, no guys? Ganito ba talaga sa Canada? Kahit yung sahod mo ay per oras, wala ka na ipon, no? I, ano natin, ang tawag dito, hati-hatiin natin kung paano na, saan napupunta yung pera guys, no? Kinuha ko lang ang calculator para mas, ano tayo, mas clear, no guys? So, simulan na natin. Magkano ba yung sahod dito sa Canada? Yung minimum ay sixteen fifty guys. sixteen fifty sa isang buwan ay two thousand six hundred forty. Ma-minus natin yung tax and et cetera. Sabihin na natin nasa dalawang libo guys, no? dalawang libo. Ito na, dito na yung breakdown. Dahil may cashier ako sa bahay, tig six hundred kami per ulo, plus one hundred sa food. So, seven hundred na yun guys. Uh, ima-minus pa natin yung uh, bus pass is one hundred fifty-eight. So, eight fifty-eight na yun, no guys? eight fifty-eight plus pa natin yung data plan ko guys. Mura lang yung data plan ko is nasa eighteen, uh, sabihin natin twenty dollars, pero nasa eighteen dollars something, no? Dahil uh, nakuha ko yun nung pandemic, ang daming promo nun. Pero mahina lang yung data ko guys, nasa two gig lang, kaya di ako nagla-live sa labas, no? Talagang pang ano lang talaga, pang gamit lang, emergency or something na ganun. Pero hindi talaga ako nagpo-phone. So nasa eight seventy-eight na tayo guys. Yung pang-monthly ko sa ano, sa sa mga binili kong appliances dahil lumipat kami, diba? So yun nasa ano yung mga yan, two hundred yata. I know, no guys, nasa three fifty plus three fifty kasi binabayaran ko pa yung uh, mga pakonti-konti dati na kinuha ko kasi two years to pay sila guys sa Canadian Tire, no interest. Kinuunti-unti ko dahil wala, wala akong budget talaga guys, no? So one two two eight na yun guys total. So minus natin yung sa two thousand is seven hundred seventy-two. Saan napupunta yung seven hundred seventy-two guys? <clears throat> Yung seven hundred seventy-two is napupunta yun sa, ito na yung katotohanan guys, dahil tinatamad ka minsan, kailangan mo nag-Uber. So napapa-Uber ako madalas, no? Yun yung problema ko. Yung Uber ko umaabot ng nasa two hundred minsan sa isang buwan, no? Yun yung problema ko guys, nawala tayo sa disiplina. Yung na two hundred more eh, nasa two fifty guys. So five two two na lang. Tapos yung pang mga Amazon guys, kung meron kang mas-scroll na gustuhan mo, Amazon. Yung Amazon ko monthly guys, nasa one hundred to one fifty. Sabihin na natin one fifty.
So, three hundred seventy-two na lang guys. Yung ano pa, ano pa yung wala guys? Yung mga ganito-ganito guys, oh, mga gamit sa bahay, et cetera. Uh, kapag may kulang, binibili namin. Kasi hindi kasama yun sa food, monthly food namin, no? Minsan, kung sino may kaya, sila yung bibili. Pero most of the time, talagang tulong-tulong lang kami dito. So, mga basahan, ganun, dishwashing soap, et cetera guys. Umaabot din yun ng, sabihin na natin nasa one hundred, et cetera para sa lahat na yun guys. So, two seventy-two. So, two seventy-two natitira guys, dito na papasok yung, dito na papasok yung mga barkada. Yung international, mga friends ko, at saka yung mga Filipino friends, no guys. Sabi mo lang nasa two fifty yung nawawala doon. So, natitira guys ay twenty-two dollars, no? Yung twenty-two dollars na yun, yun yung masisave mo. So, next year, subukan natin magdisiplina. Kasi guys, yung sa akin, kailangan ko siyang enjoyin. Minsan nagpapadala, yung minsan na may savings ako, pinapadala ko sa pamilya sa Pilipinas, no guys. Tapos, uh, wala natitira sa akin talaga guys for now, for now. Isang ano pa lang naman ako dito, second year, nag-graduate ako ng April or May. Tapos, itong buong taon na to, um, naging gastos din siya dahil bumisita yung parents and et cetera. Tapos ngayon, nung umalis na sila, nakaipon akong ulit ng konti. Nag-enjoy na naman ako. Yun guys, yun yung mali, no? So, next year, hindi na pwede yung ganun. Tsaka mga luho, wala na, wala nang Amazon, wala nang et cetera. Wala nang Uber, disiplina na tayo sa pagbabas, mas mura pa. Kaya meron tayong bus pass, no? Yung bus pass ko guys, hindi siya pass. So, niloload ko pa rin siya ng hundred dollars yung card ko para, kasi pag pass, nalulugi ako one fifty-eight. Yung, yung bus pass ko is one hundred to one fifty. So, eight dollars din yun, di ba guys? So, yun guys, minsan pala yung napapagastos pa ako sa food sa labas. Yan. Kapag gusto kong may nagka-crave ako, bibilin ko guys. Hindi pinipigilan yung sarili ko. Pero ngayon guys, next year, tignan natin sa January kung anong mangyayari, no? Disiplina na tayo January. Kung makakasave ba talaga tayo. Kasi naging international student ako this year, tapos na. So, work permit na tayo guys. Sabihin na natin O F W. No? Tapos, uh, next year, start na ng journey uh, ng pag-iipon para sa application natin sa residency guys, okay? Kasi kailangan natin ng malaking, malaking pera. Okay guys, that's it for now. Peace.